Good day sa mga naka Mio i one two five user. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng aking feedback dun sa binili kong aftermarket na pipe. Ito yung Hero pipe. Kung tawagin nila ay Apido. Ito ay binili ko last month. Ah, okay. Ito papakita ko sa inyo kung talagang swak nga ba siya sa Mio i one two five. Okay. Kung makikita nyo sa length niya, sa haba niya, yung haba niya ay lampas dito sa fender. Okay? Sa rear, ah, fender. Pagkatapos, uh, ang kanyang bracket ay kung makikita naman natin, ito ay merong spacer para maikabit mo siya. Hindi siya katulad ng stock, yung spacer niya ay naka-built-in na. Kaya ikaw, hahanap ka ng paraan para magkaroon ng spacer. Kasi kung hindi mo siya lalagyan ng spacer, didikit siya dito sa fender. Yan, nakikita nyo yung mark na yan. Kung nakikita nyo, nung du-, idinikit ko siya doon, kapag may angkas ka at nagbabounce yung motor mo, yan, meron siyang scratch. Yan, kitang-kita. Kaya unfit yung build ng pipe na to para dito sa Mio i. At isa pa sa problema niya ay itong fitting ng lock niya. Nung una, ayos. Habang tumatagal, kapag ikaw ay dumadaan sa mga tagtagan o sa lubak-lubak, naglulus siya. Kaya nahuhugot yung pinakamismong pipe sa dito sa elbow niya, sa pinatubo niya. Kaya ang ginawa ko, pinalagyan ko siya ng, kung makikita nyo, ayan, pinalagyan ko siya ng, ah, ring, bakal din. Okay? Parang double spacer niya. Double, double lock. Kaso nga lang, ganun pa rin, nahuhugot pa rin siya. Kaya nadidismaya ako sa built-in ng ganitong pipe. At saka, kailangan mong humanap ng spacer dito. At kung makikita kasi natin, hindi ko lang alam kung lahat ng build ng bracket ng aftermarket ng Mio i ay nakatabingi ito. Itong bracket na to. Yan, kung makikita nyo. Tapos kung sisipatin nyo dito, may spacer na siya pero maliit pa rin ang clearance. Okay? Pagkatapos, Itong plaka ko ay dito yan nakalagay. Ngayon, meron siyang ganito na, may spacer na siya. Ang problema naman, nung nandito siya nakalagay, ganito nangyayari, sumasayad dito. Kaya pag mabigat ang angkas mo o nagbabounce ka. Kaya ganito yung nangyari. Ayan. Okay? Kaya ginawa ko, bumili ako ng uh, plate bracket. Yan. Problema din, hindi ko alam kung sumasayad pa rin siya. Kasi alam mo kung bakit, ayan o, meron siyang marking na ibig sabihin ay sumasayad siya dito. O, kung makikita nyo, ubos ng pintura. Yan. Ganyan ang nangyayari. So, hindi siya uh, tinatawag na swak talaga sa fit o fit na fit sa pagkaka-build para sa Mio i one two five. Pero binili ko siya ay pang Mio i one two five. Okay? Ang kagandahan lang kasi sa kanya, yung tubo niya, makita nyo, ay stainless. Stainless naman, walang problema. Nga laang, sobrang haba, kung makikita nyo. Yan, haba. Okay? Gandito. Maganda naman ang tunog niya. Mamaya, check natin yung tunog niya. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito lang. Dito. Yan. Kung makikita nyo. Ito ay bola. Ibig sabihin yung fly ball. Ginawa ko spacer. Hindi pa ako makakita ng spacer na maganda. Yan. Nagtitingin-tingin pa ako sa mga online shop kung ano yung size at saka kung ano yung swak dito. Kaya lang sana, request ko sa gumagawa ng Hero Pipe, gawin sana na fit na talaga dito sa Mio i one two five at yung talagang meron siyang spacer o built-in na spacer o bushing na hindi ka na mamroblema kung paano mo siya lalagyan. Okay? Okay, ito yung stock ng Mio i. Kita nyo naman, talagang ano na, yan o, naagnas na. Yan, naagnas na sa kalawang. Ang kagandahan talaga sa stock ay yung kanyang built-in na bracket. Ito na yung bracket niya. Kung makikita natin, kung sino man nakapansin ito, ay meron siyang talagang spacer. Naswak talaga doon sa pinagkakabitan niya. Okay? Tapos, matibay. Tsaka solid yung bakal niya. Ito, itong sa Hero, manipis lang. Yan o. Nipis niyang lang yan. Okay naman ang pagka-welding, pero manipis lang to.
Hindi katulad ng stock, talagang makapal. At saka isa sa kaganda ng stock, meron siyang bracket dito na which in talagang double purpose na nakakabit yun dito sa ilalim. Yan. Na hindi siya magka-, magkakaroon ng sturdy o pagkakaroon ng kalog o malog. Hindi katulad sa mga aftermarket. Talagang katulad nito, pwede naman siguro paggawa natin ng uh, bracket. Yan. Dito. Para magkaroon ng kapit. Yan. Nga lang, talagang gagastos ka pa talaga para magkaroon ng ganyang bracket. Kaya sa susunod ay ipapa-modify ko to. Itong stock. Kasi ang kina-, pinakagustuhan ko talaga dito, yung bracket niya. Talagang hindi maalog. Okay? Siguro, hindi lang ako naging maganda, uh, hindi lang naging maganda yung pagbili ko ng ganitong pipe. O hindi ako masyadong nag-review. Kaya medyo hindi ko nagustuhan yung ganitong pipe. Kasi sa una, maganda siya. Maganda. Uh, akalain mo walang magiging problema. Yung pala habang <laughs> tumatagal, nagkaroon na siya ng problema lalo dito. Yan. Tulad niyan. Kung nakikita nyo, hindi siya align kapag may ganitong spacer. Hindi siya align dito sa pinaka pipe niya, yung pinaka tubo niya. Yan o. Kung napapansin nyo, hindi siya align. Okay. Doon naman sa pinagkakabitan niya, goods naman, wala naman sigurong problema. Okay. Ilang buwan ko na to, siguro mga dalawang buwan ko na tong pinoproblema kung paano ko siya mapapatibay. Ayan, siguro pagbenta ko na lang to, o kaya ay, o nga, pagbenta ko na nga lang, yun ang magiging ano ko, at tapos palit ako ng ibang pipe. Pero sound check natin para marinig nyo. Okay. <clears throat> Sound check natin para marinig nyo ang kanyang ano, ang kanyang ugong. Okay. Okay. Naririnig nyo ang, ang kanyang ano, ang kanyang pipe. Maganda naman. Yan o, maganda ang kanyang tunog. Pakaganda ng tunog niya. Problema talaga ay hindi ko talaga nagugustuhan nagkakaroon ka ng pag-alinlangan o ano, yung parang talagang hindi ka mapakali dahil paalam mo hindi maganda yung ginagamit mo. Ayan o. Maganda ang tunog niya.
Okay, hanggang dito na lamang. Sana ay na-share ko sa inyo yung aking feedback tungkol sa pipe na ito. Yan. Sana ay sa susunod na version ng pipe na to ay fit na. Fit na sa, o swak na swak na sa Mio i one two five. I-subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po.